Kwentong I Love Gogi.
Hindi ko na matandaan kung anong araw ako unang dumaan sa tulay na yon. Basta ang alam ko, laging malamig doon kahit tag-init at may amoy ang hangin, parang singaw ng lumang libingan. Ang tulay ay kahoy, luma na't kupas. Tumatawid ito sa Ilog Pangi, ang ilog na noon pa man ay iniiwasan ng mga taga-baryo kapag gabi. Ayon sa matatanda, may sumisid sa tubig na hindi na lumitaw at may mga aninong nakaupo sa mga poste ng tulay kapag hating gabi. Wala raw ibon na lumilipad sa itaas nito. Kahit ang mga aso't pusa ay ayaw dumaan doon, ngunit may isang matanda roon, si Mang Olyo. Ang sabi ng mga bata, baliw daw siya, palaging nakaupo sa gilid ng tulay, may dalang baston na may ukit ng mga kakaibang simbolo. Gabi-gabi siyang naroon, hindi umuuwi. Para siyang bantay na hindi inaasahan o siguro'y tinanggal na sa listahan ng buhay ng mundo. Naalala ko pa, isang gabi, umuulan ng bahagya at kinailangan kong dumaan sa tulay para makauwi agad. May pasok pa ako kinabukasan at tinamad na akong umikot pa sa mas mahabang daan. Paglapit ko sa gitna ng tulay, may narinig akong mahinang yabag. Biglang tumigil ang ulan, pero ang ingay ng hakbang sa kahoy ay tumitindi. Saka ko siya nakita. Si Mang Olyo nakatayo sa gitna, nakatalikod sa akin. Basang-basa ang kanyang barong pero matikas ang tindig. Sa isang iglap, humarap siya. "Bata, huwag kang tumuloy," aniya. "Bakit po?" tanong ko, nanginginig. Sumulyap siya sa ilog. "Hindi ikaw ang hinahanap nila, pero kung tatawid ka ngayon, baka mapagkamalan kang laman." "Laman po?" tanong ko, pabulong. "Laman ng mga gutom, ng mga aswang na namumugad sa ilalim ng tulay." Tatawa na sana ako pero biglang may lumusot na anino sa tubig, isang maitim na anyo, mahaba ang mga galamay at tila gumagapang paakyat sa poste ng tulay. Napaatras ako. "Ano yon?" Sabay tinutok ni Mang Olyo ang kanyang baston sa anyo. Biglang nagliwanag ang dulo nito. Nagsisigaw ang nilalang, umusok ang kanyang balat. Napabagsak ito pabalik sa tubig na para bang may umuryente sa kanya. "Luma na ang mga ito," sabi ni Mang Olyo, "pero matindi pa rin ang gutom nila." Napansin kong may mga sugat sa leeg ng matanda, tila kagat, sariwa. "Bakit kayo nandito, Tay?" tanong ko.
Binabantayan ko ang tulay. Dati, albularyo ako. Pero nang mamatay ang anak ko, kinuha nila, nanumpa akong hindi sila makakatawid muli sa bayan. Kinilabutan ako. Tuwing gabi, patuloy niya, umaakyat sila. Hindi sila makalapit sa simbahan, pero ang tulay na ito, ito ang butas, ito ang daan. Hindi ba kayo napapagod? Tanong ko, halos bulong. Ang bantay ng ilog ay hindi natutulog, sagot niya. At habang hindi pa nasisira ang tulay, kailangan may magbantay. Napalingon kami pareho nang biglang may malalakas na yabag mula sa ilalim ng tulay. Umuuga ang buong kahoy, may umaakyat. 3, 4, 5. Ang mga mata nila ay pula. Ang balat nila ay parang balat ng nabubulok na baboy. Nakangisi ang mga bunganga, puno ng matatalim ng ngipin. Sabay kuha ni Mang Olyo ng isang bote mula sa bulsa. Sinabuyan niya ang sahig ng tulay ng langis. Lumakas ang amoy, parang insenso na may halong suka. Tawirin mo na, utos niya sa akin. Tumakbo ka at huwag kang lilingon. Pero kayo po, tumakbo at tumakbo nga ako. Habang tumatakbo ako, narinig ko ang sigawan, hampasan, pag-iyak ng mga nilalang na hindi na dapat umiral. Narinig ko ring sumigaw si Mang Olyo, hindi sa takot, kundi sa tapang. Hindi ako lumingon. Pagdating ko sa kabilang dulo ng tulay, dumiretso ako sa bahay at isinara ang lahat ng bintana. Kinabukasan, bumalik ako, walang tao sa tulay. Wala si Mang Olyo. Pero nasa gitna ng kahoy, may naiwan ang kanyang baston, nakatayo sa mismong gitna ng tulay, nakabaon sa sahig. Pumupuslit mula rito ang usok na tila sinisipsip ang lamig sa paligid. Simula noon, gabi-gabi ko siyang pinagdadasal. At minsan, kapag dumaraan ako sa tulay sa umaga, nararamdaman kong may aninong nakaupo pa rin doon. Tahimik, nakabantay. Hindi siya bayani, hindi rin siya multo. Siya ang bantay ng ilog, ang tagapigil ng gutom ng mga nilalang sa ilalim. At habang may tumatawid sa tulay na iyon ng ligtas, alam kong naroon pa rin siya, hindi umaalis, hindi natutulog, hindi sumusuko. Simula nang mawala si Mang Olyo, tila hindi na ako mapalagay. Araw-araw akong dumadaan sa tulay papuntang trabaho, pero tuwing dapit hapon, biglang dumidilim ang langit kahit wala pa namang ulap. At ang ilog, ang dating mababaw at malinaw, ay naging madilim, malapot, parang tubig na hinaluan ng langis.
Ang mga bata sa baryo hindi na pinapayagang lumapit. At may mga bulong-bulungan na naman. May mga alagang baboy na nawawala. May nakita raw na aninong gumagapang sa ilalim ng tulay. May naririnig na kaluskos kahit wala namang hangin. Pero ang pinaka nakakakilabot, umuulan gabi-gabi pero walang ulan sa ibang bahagi ng baryo, sa ibabaw lang ng tulay. Parang may sarili itong mundo. Isang sumpang lugar na tanging pinili lang ang pwedeng tumawid. At isang gabi, habang pauwi ako, may natanggap akong text mula sa nanay ko. "Anak, huwag ka munang dadaan sa tulay. May sumisigaw na bata mula sa ilalim." Kinilabutan ako. Pero bago ko pa man marating ang tulay, nakita ko na agad ang ulan, bumubuhos sa gitna pero tuyo ang magkabilang dulo, parang kurtina ng tubig. At sa gitna, nandoon ang baston ni Mang Olyo. Nakatayo pa rin, nakabaon sa kahoy, pero ngayon ay may punit na damit na nakasabit sa hawakan. Madugo, lumapit ako. At mula sa ilalim ng tulay, narinig ko ang kaluskos. Hindi isa, hindi dalawa, kundi marami. Tumingin ako sa ilalim, doon ko sila nakita. Nakalutang. Tatlong nilalang, mga puti ang mata, butas ang pisngi, parang kinain ng bulati ang kanilang balat. Nakangiti. "Wala na ang bantay," bulong ng isa. "Wala nang babantay." Akmang aahon sila nang biglang may tumapik sa balikat ko. "Bumalik ka." Lumingon ako. Isang babae, mga 30 anyos, basang-basa pero matikas ang tindig. Bitbit niya ang isang malaking backpack at sa kamay niya isang lumang krusipihong may talim. "Sino ka?" Tanong ko, nanginginig. "Ako si Eliza, anak ni Mang Olyo." Nanlaki ang mata ko. Akala ko wala siyang pamilya. "Hindi mo kailangang malaman ang lahat." Tumango siya sa baston. "Kunin mo. Ikaw ang pinili ng tulay." Ano? Biglang nagsimulang umalon ang ilog. Lumaki ang mga aninong ahon sana, pero umatras nang sumigaw si Eliza. "Hindi pa oras niyo." Hinila niya ako sa gilid ng tulay. "Kailangan natin silang itaboy bago maghating gabi, bago bumuka ang butas." Butas? Ang tulay na ito ay gateway, isang daanan, hindi lang basta ilog sa ilalim niyan. Isa itong ugat patungo sa mas masamang lugar. Tumigil ako. Bakit ako? Hindi ako mandirigma.
Hindi kailangan ng mandirigma, kailangan lang ng taong may tapang na tumingin kahit takot na takot na. At sa sandaling iyon, umakyat ang una sa mga nilalang. Isang aswang na may katawan ng tao pero may mga mata ng isda, ngipin ng baboy ramo at kamay na may mahahabang kuko. Tumingin ito sa amin, umuungol. Biglang sumugod si Eliza, tinaga ng krusipihong may patalim ang aswang at nagsisigaw ito. Nagliyab ang balat, ngunit may sumunod pa. Isa, dalawa, lima. Hawak! Sigaw ni Eliza. Inabot niya sa akin ang baston ni Mang Olyo. Pagkapit ko pa lang, biglang may dumaloy sa katawan kong init para akong sinaksak ng kidlat. Pumikit ako, pero sa likod ng mata ko, nakita ko ang nakaraan. Si Mang Olyo nakikipaglaban sa gabi. Isang batang babae na karga niya, si Eliza. At isang sumpa nilagyan niya sa baston hanggat hawak ito ng isang matapang, hindi mananalo ang king dilim. Nagising ako sa sigaw ni Eliza. Napalaban kami. Itinulak ko ang isa sa mga nilalang gamit ang baston. Biglang lumitaw ang liwanag. Napaso ito, nagsisigaw, bumagsak sa tubig. Eliza spun and struck another. "Huwag kang titigil." Sigaw niya, isa-isa silang umatras, nasugatan, napaso. Ang ilog ay tila umurong. Ang ulan ay tumigil. Pagkatapos ng mahabang saglit ng katahimikan, biglang lumiwanag ang buwan. At nagsimulang matuyo ang tulay. Pero sa huling sandali, tinuro niya ang dulo ng tulay. "May isa pa," aniya. At doon ko nakita, isang lalaking matangkad, nakaputing barong, nakangiti. Mga mata niya ay pula. Lumalakad siya sa ibabaw ng tubig. "Hindi na ako aswang," aniya. "Ako na ang bagong hari nila at babalik ako." Umatras siya, lumubog sa tubig, at naglaho. Kinabukasan, muling tahimik ang tulay. Pero ngayong gabi, narito na kami ni Eliza. Pareho kaming nakaupo sa magkabilang gilid. Bantay na kami ng ilog. At kahit hindi kami sigurado kung anong klaseng gabi ang susunod, hindi kami aalis. Wala ni isang dumaan sa ilog tuwing disoras. Maging ang mga hayop, tila alam na dapat silang umiwas. Laging may manipis na usok na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Walang amoy, walang tunog. Pero pag tinitigan mo ng matagal, gumagalaw ito. Parang mga daliri ng kaluluwang gustong umahon. "Hindi na ito basta mga aswang," bulong ni Eliza habang nagtatasa ng krusipihong may patalim. "May nilalang silang sinusunod at siya ang lalabanan natin."
"Yung lalaking lumakad sa tubig?" tanong ko. Tumango siya. Si Malikmata, ang aswang na dati raw pari pero isinumpa sa ilalim ng ilog matapos gamitin ang dasal para sa kasamaan. Ngayon, bumangon siyang mas malakas at naghahanap siya ng tulay patungong lupa. Tahimik ako. Ang kamay ko'y nakahawak pa rin sa baston ni Mang Olyo. Habang hawak ko ito, ramdam ko ang init ng mga lumang sumpa, parang may boses na pabulong na nagsasabi kung kailan may papalapit. At kagabi, may narinig na kaming tugtog ng kampana mula sa ilalim ng tubig. Binalaan kami ni Eliza. Kapag narinig mo na ang kampana, ibig sabihin, nagsisimula ng bumukas ang pintuan at hindi lang aswang ang papasok. Sa ikalimang gabi, nag-umpisa ang ulan ng walang ulap. Tuyo ang kalangitan pero ang tulay ay nilalamon ng buhos. Ang tubig ay hindi basang normal, dumidikit sa balat, masangsang, parang dugo. At mula sa gitna ng ilog, lumitaw siya, si Malikmata. Nakasuot ng sirang kasuotan ng pari. Sa leeg niya nakasabit ang rosaryong may mga ngipin ng sanggol. Ang kanyang mata, pula't walang itim, at sa bawat hakbang niya sa tubig, umaangat ang putik pati ang mga kalansay na tila dati nang nalunod. "Magandang gabi, mga bantay," aniya, tinig na mababa at nanginginig. "Kay tagal kong hinintay ang gabi ng pagbubukas." Napasigaw si Eliza. "Hindi ka makakadaan," tumawa si Malikmata. "Sinong pipigil? Kayo? Isang anak ng patay at isang batang pinilit lang ng kapalaran?" Mula sa tubig umangat ang dos-dosenang nilalang, aswang, kalansay, mga halimaw na may ulo ng tao at katawan ng baka. Lahat ay sumusunod sa kanya. Hawak ko ang baston. Nang tumama ito sa sahig ng tulay, nagliyab. Mula sa kahoy, lumabas ang ilaw, isang bilog na proteksyon. "Hindi ka makakadaan," sabi ko, tinig na mas matatag. Ngumiti si Malikmata. "Kung ganyan, simulan na natin." Ang labanan sa tulay, sumugod ang mga nilalang. Si Eliza ang unang kumilos, lumundag sa gitna, tinaga ang isang aswang sa leeg. Lumiyab ito at sumabog. Ako naman, hinampas ang baston sa sahig at mula rito'y lumabas ang mga sinag na parang ugat ng ilaw, tumama sa mga gumagapang mula sa gilid. Para silang pinritong karne, nanginginig habang sinusunog ng basbas, ngunit lumapit si Malikmata. At sa isang iglap, tinapik lang niya ang proteksyon ng baston. Crack! Parang may basag sa hangin. At unti-unting nabawasan ang liwanag.
"Nakakatuwa," aniya. "Makasalanan ang gumawa ng baston na yan. Ang ama mo, Elisa. Alam niya ang kasalanan ng kanyang lahi. Ginawa lang niyang kabayaran ang pagiging bantay. Hindi mo siya kilala," sigaw ni Eliza. "Totoo, pero ang kaluluwa niya ay nasa ilalim ng aking paanan ngayon." Ang lihim sa baston. Habang lumalapit si Malikmata, may naramdaman akong biglang sipa ng init sa kamay ko. Ang baston, kumikinang sa loob. May sumisigaw mula sa kahoy. "Basagin mo ako," bulong ng tinig. "Sa loob ko ang susi." "Anong susi?" tanong ko sa loob ng isip ko. Ang huling dasal, isang dasal na ipinagbawal. "Eliza," sigaw ko. "Kailangan kong basagin to." "Ano? May dasal sa loob." Tumingin siya sa akin, saglit, saka tumango. Tumalon siya sa harap ko, tinaga ang isang halimaw at binigyan ako ng espasyo. Isinampal ko ang baston sa kahoy ng tulay. Sumabog ito. Mula sa loob ay lumabas ang liwanag na asul. Isang bilog na parchment na balot ng usok. Binasa ko kahit nanginginig at habang binibigkas ko ang salita, ang huling dasal. Sa ngalan ng liwanag at ng dugo ng unang tagabantay, pawiin ang dilim, isara ang pinto at ibalik sa kailaliman ang di nabubulok. Nagsimulang manginig ang tulay. Ang ilog ay sumigaw. Si Malikmata, napatras. "Hindi, hindi mo alam ang sinasabi mo." Ngunit huli na. Lumiyab ang buong tulay. Ang tubig ay bumuka, higanteng bibig na parang impyerno ang lumamon sa lahat ng nasa ibabaw ng ilog maliban sa amin ni Eliza. Tumalsik ang mga halimaw, nagliyab. Sumigaw si Malikmata habang hinahatak ng liwanag. "Babalik ako!" At nawala siya. Tahimik, tuyo, at ang buwan ay muling sumikat. Epilogo, wala na ang baston. Pero may iniwan itong marka sa kahoy ng tulay, isang sinaunang ukit. Tisim at ngayon, kami pa rin ni Eliza ang narito. Bawat gabi, tahimik at naghihintay sa posibilidad na ang ilog ay muling bumuka.